What's up YouTube? OliveReacts! Welcome to my YouTube channel, and ngayon manonood po tayo ng mga horror videos, mga katatakutan dito sa internet. At bago po tayo magsimula, please po pakiclick po ang ating subscribe button and notification bell para maging update po kayo sa ating bagong uploads. At yon mga boss, simulan na natin. Let's go!
May isang Pinay na TikTok user na nagbabakasyon ngayon sa Indonesia ang nagbahagi ng ilang video sa kanyang TikTok account
Si Mikay ang nagpasa nito, si Miss Mikay.
tungkol sa kanyang kakaibang karanasan habang siya ay nagbabakasyon. Dahil tuwing alauna ng madaling araw ay merong kumakatok sa pintuan ng kanyang tinutuluyan at
Yun, nakakatakot talaga, mga launa, no? Mga launa ng umaga.
sinubukan
Mga launang madaling araw.
niya nga itong idokumento.
Uy, ang lakas. Ano nangyari? Buksan daw. Yung salita ng Indonesian halos magkaparehas lang sa atin. Yung tulong ayun. Tulong bukain. Please pabuksan daw, sabi niya. Ay, grabe, nakatakot. Parang may mukha ah. Ah, wala.
May kumakatok.
Grabe, nakakatakot yun, no? At ano pala mga boss, itong video po na ito kay Sir Creeps po, ayan, sa hindi pa nakaalam kay Sir Creeps, ayan, puntahan po natin sa description. Nandyan po yung YouTube channel niya, ayun, ilalagay ko sa description ko. At yun, sobrang solid, sobrang ganda ng mga videos ni Sir Creeps. At tuwing day off ako, nanonood ako nito kay Sir Creeps. Nakakatakot.
Uy, huwag mo buksan.
Mula sa dalawang bidyong ito nakuha sa halos magkasunod na gabi, ay nagawa niyang mai-record ang di umano'y mga pagkatok at boses ng isang babae na sumisigaw. At ayon sa mga comments sa mga salitang isinisigaw ng babaeng ito ay tolong bukain na salitang Indonesian na sa Tagalog ay nangangahulugan na pakiusap, buksan mo ito.
Nakakatakot pag ganito, no? Pag ikaw lang mag-isa dun sa ano, sa bahay niyo. Tas ganito pa mangyari.
Mabilis na kumalat ang mga bidyong ito mula sa TikTok at marami ang nagsasabi na huwag niyang bubuksan ng pintuan kung sakali man na muli niya itong marinig. Pero isang gabi, muli niyang narinig ang mga pagkatok at sa pagkakataong ito ay sinubukan niya itong silipin.
Nanonood pala siya dito ng Netflix or YouTube. Uy, huwag mong buksan. Huwag mong buksan. Lakas ng ano ko. Uy, uy, putik. Gulat ako.
Nang muli niyang marinig ang mga pagkatok sa kanyang pintuan, ay sinubukan niya na itong buksan at dito nga ay tumambad sa kanya ang tila isang babae na may mahabang itim na buhok at itim na kasuotan na nung una ay nakaupo lang sa tapat ng kanyang pintuan.
Oh. Nakakatakot naman ganyan, no? Biglang sumusulpot dyan sa ano.
Pero nang akmang
Akala ko espiritu or ano.
tatayo na ito, ay dito niya na isinarado ang pintuan.
Oh. Parang tao talaga yan eh. Nagulat siya. Pag ganito, hindi talaga scripted to. Nakakatakot. Sige pa, sige pa. More videos pa.
Bagamat may mga naniniwala na posibleng ito ay isang multo o entity, ay may mga nagsasabi rin na isa lang itong modus para makapagnakaw. Habang ang iba naman ay nagsasabi na isa lang din itong tao na wala sa tamang pag-iisip. Ano't ano pa man
Kahit ano pa, nakakatakot pa rin ganyan, no?
ay hindi tama na buksan natin ang pintuan sa mga ganitong sitwasyon at mas mainam pa rin na tumawag na lang tayo ng mga otoridad.
Oo. Kaya nga. White Lady. Uy!
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng
Grabe, nakakatakot talaga mga videos ni ano, ni Sir Creeps.
isa sa ating mga viewers sa si Jordan Lacson at mula naman di umano ito sa isang urban explorer na hindi na niya maalala ang pangalan. Pero sa bidyong ito ay meron di umano itong nakuhanan na makapanindig balahibo.
Sige pa. Nakakatakot naman dyan. Nasa kagubatan, no?
Sure, wala na talagang tao dyan. Wala, parang may boses ah. Uy! Oh, nakita niya na. White lady, haba ng buhok. Nagpapakita sa ano? Sa umaga or hapon ba yan? Ayun oh. Ayan, gumalaw. Nawala. Parang hindi nakita ng ano, yung nagbibideo. Uy, tignan mo sa kabila.
Habang kinukunan ng Urban Explorer ang abandonadong bahay na ito, ay makikita mula sa bahaging ito ang isang puti at transparent na imahe na animo isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan.
Pag ako nakita niya, takbo ako agad eh. Kahit may araw pa, takbo talaga kasi oh, tignan mo. Biglang nang sumulpot dyan sa harap mo na ano, nakaputi.
Ayon sa ating sender ay sinabi di umano ng Urban Explorer na hindi niya ito nakita ng mga oras na ito at nagulat na lamang siya sa kakaibang nakuhanan ng kanyang kamera. Pero isa nga kaya itong multo? Katulad pa rin ng palagi kong
Gumagalaw oh, yung ano, yung buhok niya naka ano, yung nasa harap yung ano, buhok.
sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi.
Kaya, ayun, comment down below guys sa mga naniniwala sa mga ganito at yun. Pa-like na rin sa videos ko.
Ang mga video inyong makikita ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano mga video ito sa bansang Indonesia. Ang unang video ay kuha ng isang lalaki
Dami talaga mga ano sa Indonesia din.
na sinubukan pumasok sa loob ng isang abandonadong bahay.
Uy, dandahan lang. Uy. Uy. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang ha. Ay! <laughs> Sige, continue tayo. Nakakatakot. Bigla ang ano. Grabe oh.
Sa bidyong ito, sa pagpasok ng lalaki sa loob ng abandonadong bahay, nakita niya mula sa bahaging ito ang tila isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan.
Okay. Nakakatakot din.
Ang sumunod na video naman na mula pa rin sa Indonesia ay kuha naman sa loob
Ayun, i-rate natin nasa mga ano lang siya. Para sa akin nasa mga 5. 5 is to 10.
ng bahay ng isang pamilya. Isang araw habang nagbibideo ang isang babae.
Kaya ito, hindi talaga to edit siguro. Tignan mo. Hindi talaga to edit. Oh. Tignan nyo ha. Ha? Bakit? Bakit? May multo dyan. Ano, wala.
Mula sa kanilang kusina, nakita at nakuhanan ng babae ng tila isa pang babae na may mahabang itim na buhok at pulang kasuotan na agad ding umalis.
Dapat tignan sa loob. Baka ano lang yan. Na-costume, di ba?
Ayon sa ating sender ay pinasa lang di umano ang video ito sa kanya ng isa sa kanyang mga katrabahong Indonesian. Pero totoo nga kaya ang mga nakuhanan sa video ito? Mga multo nga kaya ito? I-comment
Feel ko ano lang siya. Parang nagko-costume or kakilala siguro nila. So, i-rate ko to nasa mga ano, 4, 4, 4.
nyo lang sa ibaba ang inyong opinion.
The Inside the House. Ayan, dito na tayo.
Ang Korean ghost hunter na si Michael, na may-ari ng YouTube channel na Dutch Michael, ay sinubukan mag-imbestiga sa isang abandonadong bahay sa Korea
Pero nakita ko na itong YouTube channel to si Dutch Michael. Sobrang nakakatakot ang mga videos niya. Dati pa lang, so, dumating pa ako dito sa Taiwan.
na ayon sa mga kwento ay binabahayan pa rin ng multo ng mga taong dating nakatira dito.
Nakakatakot.
At sinubukan nga alamin ni Michael kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito.
Michael. Uy. Uy. Baka hangin lang. Baka hangin lang. Ay, sa loob? Hindi mo masyado marinig.
현미, 정미기, 소뚜껑 있다.
Uy.
오. 뭔 소리야?
Uy.
뭔 소리야?
Baka hangin lang. Pag ako siguro nandyan, eh, wala na. Takbuhan na.
뭔 소리야?
Nakakatakot yan. Dahan-dahan lang.
계십니까?
Baka may sumagot.
Uy. Nainilag sa pagpaling. Oh, wala. Baka ano lang. Hangin lang. Wala. Uy.
제가 실례 좀 하겠습니다.
Ano yun? Mahangin kasi dyan. Ghost sounds daw.
어?
Uy.
방금 나만 다 잘못 들었나?
Ano yun?
코고는 소리 같은 거 들었는데 잘못 들었나?
May ano sa loob. May ano, may tunog sa loob. Grabe ba? Uy, dandahan.
진짜 코고는 소리 들었다니까 나 진짜.
May boses. Oh, may boses. Grabe. Ay, nakakatakot naman. Parang may tao dyan sa loob, oh.
Ng investigasyon ni Michael ay nagumpisa na siyang makarinig ng animoy mga tinig at tunog na tila ba may iba pang kumikilos sa paligid ng bahay. At nang makarinig siya ng
Mararamdaman mo kasi pag may tao or wala yung sa bahay. Kasi yung yabag ng, ay yung ano ng mga footsteps ba, or maririnig mo talaga yung galaw ng tao na sa loob.
boses sa loob ng isang kwarto ay sinubukan niyang pumasok dito. Pero wala naman siyang nakitang tao na naroon. Pero habang siya ay nasa loob ng kwartong ito,
Ano yung mga tunog niyan? La, may tao? Uy, may ano.
뭐야?
Put. Nay. <laughs> Ulitin natin.
뭐야? 어,
Ah, yung ano.
Stop, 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 stop. Stop, stop.
Ah.
어, stop.
Eh,
왜? 뭐 줘요?
posible ano niya, no? Posible yung tali. Paloob eh. Nakakatakot talaga.
뭐요?
Mag alas 11 na.
뭐 좀 드릴까요? 누구시요? 어? 거기 누구요? 어?
Uy, may tao.
아, 누구신 분입니까?
Uy.
어? 어?
Bakit?
와. 어?
Ay, sa kutsara.
아, 이 소리였어. 그러면 이게 떨어지면서 난 소리야. 끓기면서 이렇게? 예를 들면은, 뭐, 예를 들어서, 어?
Oh, ganun. Gumanon, no.
와.
Habang nasa loob ng kwarto ay nakita ni Michael na gumalaw ang bahagi ng bakal na sampayang ito at matapos ito ay nakarinig naman siya ng paglangitngit mula sa kusina.
May tunog sa bintana. Yun. Asa na?
들어.
Uy. Hala! Ano yan? Dahon? Dahon lang. Dahon siguro yan. Dahon lang. Okay. Eh, yun.
어?
Yun, naglagabog.
뭐예요?
Baka hangin lang sa labas.
단순히 바람?
Baka hangin lang. Ay, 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 ay. Ano yun? Ay,
아!
Uy, nakakatakot.
어?
Eh, wala.
여기 완전 벽이야 그냥 아예.
Wala yung damit or ano.
여기 위에 지붕이고 아예 막혔어.
Grabe at tapang naman oh. Yun mga boss, dito lang ito nagtatapos ang ating video. Ayun, panoorin po natin ang video na to sa gustong manood pa nito. Ayan, i-click po lang yung kay Sir Creeps yung mga videos niya. Ayan, panoorin niyo pa. At salamat po sa panonood at paki-subscribe, paki-like and share and click the notification bell para maging update po tayo sa ating uploads. Okay, thank you very much po. See you next time mga boss. Bye-bye.